Hi guys! Pupunta tayo ngayon dito sa Ace Food Hub Cuisine. Established 2022. Dito lang yan sa Pura, guys. Napakaganda dito. Mamamasyal muna tayo, ha. Kahanap tayo ng makakain. Yan. Kaso wala tayong kasama, guys. Hanap tayo ng kasama. Siyempre, nakakalungkot naman kung mag-isa ka lang, di ba? Very aesthetic. Meron silang samgyupsalan dito and only wings. Yan, kung gusto niyo pumunta dito, guys. Yan, hanap tayo. Ang ganda ng mga view dito. Uy. Manong. Ay!
Ha? Ikaw na naman. <laughs> Lagi mo ako sinusundan, ha?
Hindi pala si Manong. Ano, Manong RDG?
Ba't lagi mo ako sinusundan, ha?
Uy, nauna ako dito, Manong, ha?
Lahat na ng kakainan, sumusunod ka sa akin.
Kanina pa ako dun sa harap. Naglibot lang ako kasi ang tagal ng order eh. Ba't nandito ka?
Lagi mo akong sinusundan.
Ano sinusundan? Nakita lang nga kita dito. Magsasamji nga ako dyan, oh. Gusto mo ba sumama?
Saan?
Dito, samji tayo.
Pa? Di mo ba alam birthday dito?
May birthdayhan?
Oo. Ba't ka pa magsasamji? May birthday na.
Halay, ka-cancel ko yung order ko.
Oh, sige, cancel mo. Tara, Yun oh.
Eh, asan yung handaan? Ay, nako, paldo na naman yung tiyan mo, Manong.
Talaga.
Saan?
Tara, samahan mo ako. Mapakita ko yung mga handa nila.
Sige. Uy, may video okay pa, Manong.
Oo, ayan. Tignan mo. Kibarti ka.
Oh. Hala. Hala. Puro favorite mo pala to, Manong eh.
Oo.
Grabe, ikaw ba may birthday?
Hindi.
Sino?
Nagkiki-birthday lang ako dito.
Naku, makiki-birthday ka na naman, Diyos ko. Yan pala, oh. Dito yan sa Ace Cuisine. May handaan pala ngayon, guys. Kaya cancel muna natin yung order natin. Nakalibre na tayo.
1.
Na, bye-bye ka na.
Bye-bye.